Tama na ang word war at ipasa na lang ang resolution of both houses number 6. Yan ang panawagan ng liderato ng Kamara sa Senado sa gitna ng mainit na issue hinggil sa charter change. Giit ng House leaders, kapag hindi pa umusad ang Chacha ngayon, taong bayan din ang magdurusa. Si Mela Lesmoras sa report.
Mga senador, kung pwede po, tigilan na ang itong personal na paninira sa aming speaker. Ayaw na po naming lumalim ito. Sa inyong lahat, magtrabaho po tayo ng maayos. Marami po tayong problema. At I've said, ayaw na po naming lumalim ito. Tigilan niyo na po ang paninira sa aming speaker.
Ito ang panawagan ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. sa Senado sa gitna ng mainit na palitan ng mga pahayag ng dalawang kapulungan ng Kongreso ukol sa issue ng charter change. Giit ng mga kongresista, gusto na nilang manaig ang pagkakaisa at kapayapaan kaya't sana'y matigil na ang anilay word war na ito at sa halip ay ipasa na lang ng Senado ang Resolution of Both Houses No. 6 nang umusad na ang pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon. Ikinalulungkot ng mga mambabatas ang lumulutang ngayon na sa Oktubre pa posibleng maipasa ng Senado ang RBH 6 mula sa una nilang ipinangako na Marso.
Ang katotohanan is kung iyan ay pag-uusapan pa lang natin starting October, ang deliberations, it's like literally killing this bill, unless of course that is the real intent, no? But I'm not one to judge the intentions of our senators. Naniniwala po kami sa House of Representatives sa kanilang binitawang salita. We're not questioning their credibility. And naniniwala rin po kami sa kasabihang, if there's a will, there's a way.
Ito lang naman ang hinihintay ng taong bayan. Matapos ang argumento tungkol dito, nang sa ganon, ano ba ang both sides, Congress and the Senate, ay magkaisa para sa bayan.
Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, umpisa pa lang, isa lang naman ang hangad nila sa pagtutulak ng Chacha at ito ay ang ibayong paglago ng ating ekonomiya. Kaya naman, hamon niya sa mga senador.
This is my challenge now to all senators. Why don't you, 24, come out in the open? Sino ba yung pabor to amend the Constitution, to update the 37-year-old Constitution? Sino yung mga kontra? Para by 2025, this is my challenge to the senators. Come out in the open, wag po tayo magtago. Sabihin natin sa buong Pilipinas, sino yung mga senador pabor To amend, to update the 37-year-old Constitution at sino yung mga kontra. And the people of the Philippines will decide whom to put in the Senate.
Una nang inalmahan ng Senado ang ipinasang House Resolution No. 1562 ng Kamara na naghahayag ng buong suporta kay House Speaker Martin Romualdez at nagtatanggol sa kanilang institusyon laban sa umano'y intense assault ng mga senador. Pero tugon naman ng isang kongresista,
I'm sorry, I didn't know we were not allowed to feel that way. Sa totoo lang, this rift should not have existed in the first place had we exercised some form or some minimum amount of empathy. Kailan sa kasaysayan ng Kongreso ang isang chamber mag-organize ng isang inquiry, tapos ang matatarget, yung leader ng isang chamber? Tapos, sasabayan mo pa ng mga insinuations that we engage in illicit and illegal activity. Ano ba yan? Kayo na lang ang tama at kami ang mali? Kayo na lang ang nagmamahal sa bansa at kami hindi? Kayo lang ang defenders of the Constitution at kami gusto namin babuyan ng Constitution? Self-righteous much? No.
Sa kabila ng mga issue, tuloy-tuloy naman ang mga pagdinig sa Kamara. Ang House Committee on Ways and Means, katuwang ang Committee on Senior Citizens at Committee on Persons with Disabilities. Ipinagpatuloy ang kanilang talakayan ukol sa tamang pagbibigay ng discount sa mga senior at PWD sa bansa, kung saan ipinanawagan din ni Speaker Romualdez ang pagbibigay ng taas discount sa vulnerable sectors. Habang ang House Committee on Micro, Small and Medium Enterprise Development naman umikot sa pagpapaigting ng estado ng mga negosyo sa bansa ang naging diskusyon. Bukod sa mga committee hearing, tuloy-tuloy rin naman ang mga plenary session ng Kongreso para hindi maantala ang pagpasa ng iba pang mahalagang panukalang batas. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.